Ang tulang ito ay para sa mga taong akala nila sila ay nag-iisa. Walang kakampi, walang mapuntahan. May mga pagkakataon na nakakaranas tayo ng matinding kalungkutan, kalungkutang namuo sa ating puso. Pusong bigo, sa pagkabigo, nananahan ng lungkot. May mga araw, pakiramdam mo tila isa kang lalagyan na walang laman. Pakiramdam mo, hindi mo maabot ang mundo. Na sa bawat pagtahak mo sa landas ng buhay, ikaw ay nag-iisa. Nag-iisang nakikidigma. Sa ngayon, puno ng sugat ang iyong katawan. Pinipilas ng buhay ang iyong buong pagkatao. Sa ngayon, lahat ng bala ay handa mong saluhin, patunayan mo lang na malakas ka. Ang tanong ko sa'yo, ayos ka nga ba? Nanunuot ang sakit sa iyong kalamnan, kalamnang dating kinalinga, na ngayon, nasa ina ng kandungan. Minsan nararamdaman mo hindi ka sapat. Di sapat ang pagbibigay ng lahat. Ganun naman talaga ang pagbibigay ng lahat. Sadyang di nararapat. Sa mga taong nanakit sa'yo, pag nakita mo sila, ngumiti ka. At ipakita mong kaya mo kahit sa loob mo, durog na durog ka na. Ngumiti ka kahit sa loob mo, napapagod ka na. Sa mga taong nag-reject sa'yo, dahil hinahanap ang wala sa'yo, di mo kailangan baguhin ang sarili mo. Sapagkat sapat ka, sila lang talaga ang hindi marunong makontento. Sa mga taong pilit mong pinapakisamahan, tandaan mo dahil hindi ka perpekto, lahat sila ay maaaring kagustuhan. Iiwan ka nila at aalis sa mundo mo. Sa mga taong hinuhusgahan ka, hayaan na natin sila. Di naman nila tayo kilala. Basta alam sa sarili mo, wala kang ginagawang masama sa kanila. Umiyak ka kapag ikaw nag-iisa. Umiyak ka kung kailangan. Umiyak ka, huwag pipigilan ang pagbuhos ng luha. Gumagapang ka sa simula, tandaan mo, inaabot ng Diyos ang kamay mo. Sa bawat sugat na pinagdadaanan mo ngayon, balang araw maghihilom ang lahat ng ito. Ngumiti ka ng tunay at totoo. At kahit kailan, di mo na kailangang magpanggap sa maraming tao. At kapag tinanong ka kung ayos ka nga ba, magiging totoo na ang sagot mo na oo, ayos lang ako.